Magandang umaga po mga FarmVin. Kanina pa po tayo, alas tres po tayo gumising. <laughs> Si Mami mumukat-mukat pa eh. At tayo po ay nagkayak po, tayo po ay nagkayod ng dalawang niyog. At nga ngayon lang po tayo natuloy. Kahapon nga po ay tayo po ay ano, nung tanghali nagtinor po, yung nagpakain po sa mga bata. At nung pagkapakain po naman, di tayo ay ano po, naglusong po ng bayan. Ay kaya ngayon lang po natin maluluto po yung ating tinatawag na tinuktok. Ah, ito. Ngayong umaga, pang-almusal po natin. Kape muna po. May kape oh. Salo tayo. Oh. At tayo po ay ano, nagayak na nga po kahapon. Ready na po ay pananghalian sana ay hindi na po natin na gawa agad. Ito po, may lain po tayo, ilang piraso. Itong tinuktok po ay hindi masyadong makilain. Yan. Gawa ng ito po ay yung laman po ang ano madami. Kumuha na po tayo ng alangan nga po kahapon. Ito po ay hindi medyo matigas yung ating nakuha.
Eh, hindi nga po alangan eh. <laughs>
Kung kayo po kukuha yung medyo ano po matigas-tigas dito, ito po yung style mura po ay. Pero okay na po yan.
Mura ang nadali.
Oo.
Parang ang hirap kumuha ng alangan ngayon, ano? Pag minsan naman ang hirap kumuha ng mura.
Titistingan. Oo. Ito na nga po yung nakayod na po natin. Ngayon, kung wala po kayong mixer, yung ganito, yung yung gilingan po, ay pwede po itong tadtarin po mano-mano yan. Pwede yan. Ang lahok po nito yung hipo na nahuli po natin sa tain. May asin po, may paminta, bawang po. Yun po ang lahok niya. Tapos ito po yung katang na nalinisan po natin. Ito po aking tinanggalan ng ano, yung pinakang ibabaw po, gawa ng medyo mapait po yun ay. Ito po yung mimixerin din. Tapos yung katas po ang kukunin natin na pansabaw dito. Ano, may tama ba ako? Mali. Tama. Yan. First time po natin itong gagawin. Ko, pero si mami nakapagluto na ay. Ano? Mami, ikaw naman. Si mami po nakapagata na po. Ito po yung unang gata. Yung pangalawa ay naandun sa lagayan po.
Akin muna pong gigilingin, are.
Yan. Si mami na po muna at ako'y magkakape po. Kape muna po. At medyo malamig po ang panahon natin.
Ay, may bawang na po, may sibu, may ano na, paminta, may asin na,
Gawa ng ano po.
para po halong-halo.
Maagap nga po tayo ngayon. Gawa ng manguha po tayo ng mura mamaya. Para sa binyag po bukas. Gagawin bukas alam po yung mura.
Malaking bagay po ang nabili ni Mami sa online po.
Tipid po sa ulam.
Oo.
Ang karneng isang kilo, kaka isang ano po, isang, isang kilong karne, kaka isang linggo.
Gawa ng yun po ay ano ay ginigiling.
<laughs> Ginigiling, nilalahok.
Yun po ay may mga lahok na gulay.
Oo.
Pag nag nagigiling po diyan para yung mga bata ay ano, nakakatikim. Yan po, oh, durog na durog po mga kaFarmVin. Oh, yan.
Oo.
Dapat po pala ay ano, yung medyo niyog na. Ay medyo mura nga po, kaya medyo ano, malambot-lambot po ang timpla nito. Sasabawan pa po yan ay yung katas po nito ng mga katang po.
Oo.
Tigisin ko ito may yung tubig para ano, kakonti yung katas talaga.
Oo.
Yan. Ito po yung magpapalasa mga kaFarmVin. Yung katas po nito ng katang. Tapos yung mga ulo ng hipon, tsaka balat po aking isinama na.
Ang lagi dito.
Para ano po, malasa po.
Durog ito.
Yan po ay mano-mano, pinipitpit po yan yung binabayo. Kung walang mixer po na ganun, pwede po mano-mano.
Susunod. Alam mo nang gagawin mo. Gagawa po ulit tayo. Yung talagang niyog.
Pwede po nating ulitin yung ano, medyo alangan po matigas-tigas.
Dilim pa po ay. Hindi makakuha bago.
Ay, baka po kanina, ay nako, mura. Hindi naman makakakuha ng bago kahit ano. Madilim. Durog. Salaan natin.
Oo.
Ari ating salaan. Hugasan ko lang. Ito ang ginamit natin. Ah, durog po. O yan oh. Pipigain.
Hindi, ma, ano na lang, patutuluin ko lang dyan ng kaunti.
Ano?
Tapos, huhugasan natin ng gata para doon na lang sumama yung ibang sabaw, lasa.
Ano? Dun sa ano?
Mm.
Dito sa
Kasi hindi pwedeng tubigan ako ano.
labas.
Mm. Hmm? Palabas na lang yung ibang lasa.
Ah, tama.
Yan, gataan mo konti. Lagyan mo. Wala na patak eh.
Ayan.
Wala nga. Wala man.
Ay, lagi. Ang kaunti.
Dapat dito na muna. Ibalik mo muna ulit. Tapos, lagyan natin ng gata po.
Ay, malaglagan ng ano.
Konti. Para yung sabaw po. Ay, lapot. Yan.
Pero hindi dapat yung ginataan.
Ano dapat?
Luwog.
Ha?
Hindi dapat gataan.
Ay, ano?
Kaya siya.
Ay, masarap nga yun. At ma, ano, matamis-tamis ah.
Oo nga, mura nga pala nun.
Oo. Yung ganun po. Dapat po medyo matigas talaga yung kanyang pagkaalaman para may sabaw na kaunti. Pagkatas po noon.
Natulo, tingnan mo daw.
Natulong kaunti ah. Yan, nakatas na po. Basta ganun po ang ano, paggagawa niyan.
Naman po natin pwede ito isama eh.
Aba, matalas na sa lalamunan.
Ano po eh, pagkatalas.
Yan, nakatas po.
O kaya walang napapasama. Wala siguro ano.
Wala. Pinong-pino na. Ayan po, nakatas po.
Ay, wala.
Kape mo yan.
Hmm.
Baka makamatay yung ano.
May nabulag daw sa pagkakape.
Oo nga.
Napatusok yung kutsara.
Pagsalok po ay ano eh, pag angat po ay hinauna yung kutsara sa mata. Yeah. One eye. Are po yung ano, sabaw po ng mura. Masarap po ito mamaya, ay inumin natin. Kaya lang, mag-iihi maigi pagka nakainom nito. Linis naman po ang pantog. Pagka ganun nakakainom po ng buko. Sabaw ng buko. Nakapagayat na po tayo mga kaparmbin ng ano po. Ito pong dahon ng saging na saba. Ito po yung pinakailalim natin ay para hindi masunog po yung kanyang ano, gabi po. Ang panali po natin ay straw. Maganda po sana yung buli po ay hindi na po tayo nakakuha. Nahalo na po natin itong ano po, yung katas po. At tayo po magpapalaman na. Wala pala sandok ni. Mahina pala pa ito pala.
Pagkutsara.
Kutsara malaki-laki mi. Mga ano ito, mga takas.
Mm. Ito.
Sige lagi. Ganito, karami lang mi.
Oh! Oh, luluto eh.
Yeah.
Papa mo yan.
Yan po. May pansalok na tayo.
Kuluin ko na to.
Sige. Yan si mami po yung magpapakulo ng
Gagata.
gata.
Wala pa yung bawang ano.
Medyo ano po, malambot po ang pagkatimpla.
Ay, buko nga ay.
Kailangan po ay talagang ano yung matigas-tigas po inyong kukunin. Para po itesting laang pala.
Matry po ulit tayo. Take two.
Maganda po ay ano, yung maganda rin ang buko.
<laughs> Hindi nga buko eh.
Ah, oo, yung alangan. Oh, malambot oh.
Ikaw, pag nagluluto ka ng...
Hmm.
Pag nagluluto...
Ito pong ano, dahon ng saging, isa ilalim po. Para hindi siya masunog. Gawa ng ano po ay, manipis yung dahon.
Hindi pati mabutas.
Oo, para po hindi mabutas.
Ikaw, dati pag nagluluto ka ng
Pinakang sapin po. Ng ano. Tapos tatali lang po natin, ganun po. Madali lang.
gabi, maglalagay ka ng ano?
Hmm. Hmm.
Maglalagay ka ng...
Asukal.
Hindi, sibuyas.
Ano ba? Luya.
Sibuyas.
Ay, hindi.
Hindi ka?
Hmm.
Ano lang lalagay mo?
Bawang ah.
Bawang at luya lang.
Hmm. Bakit? Depende sa may gusto. Ito na po yung finished product niya. <laughs> Kala mo yan, oy. Pambinta. <laughs>
Hindi na luto, hindi pa yung luto. Hindi pa yung finish.
Ah, hindi pa po finish. Kumbaga po yung ano pala po, yung ito po yung ating ilalagay sa doon sa may gata po mamaya. May, oh, paso, lagayin mo. Dito sa dahon. Ay, baka kumatas.
Hindi niya.
Yan, din po mga kaparmbin.
Yan po yung, yan po yung kaya maagap nagluto yung maglalako.
No?
<laughs>
Maglala ko mamaya. Ay, parang kulang gabi natin may.
Pag hindi po masarap yung luto niya, siya lahat kakain. <laughs> Ano kaya lasa ng luto mo?
Mga dal tigdadalawa lang po mga kaparmbin. Na dahon po ng gabi. Pero yung pinangat po ay madami. Mga anim siguro. Na piraso ang pinangat. Iba po ang tinuktok. Ako nga po dito lang nakarinig ng ganar. Sa amin po ay wala nagagawa pong ganito sa Tayabas.
Para din niyang ano.
Puro pinangat po.
Uy. Para yung pinais sa inyo.
Ah, pinais din.
Ang pinagkaiba lang ng pinais sa inyo
Hmm. Ano yun?
ay yung inyo ay nakabalot ay sa dahon ng saging.
Gabi. Aba.
Dahon ng saging.
Iya. Huwag niyo po kakaanohin, kakapisain ay talagang.
Ibalik mo doon kaya.
Din eh.
Sa harap, oo.
Ayan. Ayan po, ganito po.
Hindi, baligtad. Ito, idiretso mo na nga naman doon sa ibabaw.
Eh baka kumatas, walang laki yun.
Ay.
Walang laki. Kailangan po ay yung dulo ay nasa ilalim, sa nakatupi po sa ilalim.
Nakatupi.
Gawa ng may ipit po nitong isa.
Eh di pagluluto niyan, eh pag ganyan ang patong para yun ang labog.
O ito, pwede rin ito, kahit alin. Yan. Ganito po.
Yan, pag ganyan.
Ako po ay hindi expert ha. Testing lang. Si mami ata expert eh.
Hindi.
<laughs> Testing lang po.
Expert ako kumain.
Yan ang tinanggi po ni mami eh.
<laughs> Baka palpak eh. <laughs>
Yan, ganito po. Yan. Oh.
So,
Pangregalo po, ngayong Pasko po, pwede ito. Yan oh.
oh, ah, pal, mm.
Ano may? Uy. Ganado po.
Baka pumalpak eh, sabihin mo naman eh, si mami nagluto niyan.
Expert, yung pala sablay.
Hmm, ikaw nagluto niyan. Aba, tinikman mo muna.
Aba, wala po rin tikim.
Kung may asin. Hindi, may asin pa yan.
Mamaya na po.
Sama naman pag maalat.
Oo. Diabetes ano?
Hmm?
Hmm? <laughs> Bato. Bato. Dapat po dahan-dahan lang at gawa napipisa ay. Kala mo ano ay. Lugaw ay.
Lambot kasi.
Hmm, dapat po yun ay matigas pala dapat. Sabi mo.
Dapat yun ay ano eh, pag ginaganyan ay hindi masabawan.
Hmm. Hmm.
Isang araw, ulitin natin. Magtangat ka ulit.
Hanggat may katampo, pwedeng ulitin-ulitin yan.
<laughs> Kasi mga nito, kada ulit mo, iba, ibang step by step, ibang proseso.
Hindi ah. Aba, magkano nga bang bilhin natin ng ganito?
thirty-five.
thirty-five po ang isa na rin. Sa Bamban po, may nagluluto. Naglalako pala. Bubuhuling ko na nga naman para ano.
Naluag yan.
No, ha? Ay, masama pala pag mahigpit gawa ng pag-alsa ay ano.
Naluag. Hindi.
Hindi ba naalsa ito?
Nakupi nga at naluag nalalanta.
Ay, oo nga pala. Nakatapos na po tayo mag ano. Tali-tali. Are po yung ating gata. Nakulo na rin po. Ilalagay po natin yung ano. Ating binalot na rin.
Sa takloban mo.
Are po.
Galingan mo magluto.
Yeah. Ganyan lang po. Oh. Papatong lang natin. Tapos tatakloban po natin. Templado na rin po yun.
Hindi kasya na.
Yun po ay may luya. Nilagay mo asin may yung ano.
Oo. Hindi kasya ang ano.
May asin. Ano?
Lahat sila nasa baba.
Ay, hindi. Pwede ah.
Kasya kayo.
Yan, kasya po. Ito na po yung ating ano, niluluto. Wow. Kulong-kulo na po. Oh.
Nalatik-latik na po yan. Mamaya po natin ilalagay yung unang gata po natin. Yan po yung pangalawang gata ay yung pinagpapakuluan natin. Ayan na po yung ating ano, tinuktok po. Medyo iga na po. Ating lalagyan na po ng ano, pangalawang gata, yung pinakanliputok po. Yan o. Ayun. Lalo sumarap ang bango po mga kaFarmVin. Yun.
Hindi ko pong malaksan ang apoy at ano.
Inaap na po.
Nag, uh, naangi.
Yan, ang bango po mga kaFarmVin na ba? Amoy pa lang po ay pwede na kang sumubo ay sa ano, amoy. Mabango po, gawa ng katang. Yan, ang bisa pala nung. Yan po.
Sobra yung gata. Ano. Hindi ko nilagay ano. Sobra na eh.
Huwag na muna. At gawa ng ano, maangi.
May. Sarap.
Yan po. Oh. Luto na po itong ating tinuktok. Yan po. Oh. Ayos na po ang lasa nito. Tayo po magsasaing laang. Pang-almusal po natin ito. Sarap po. Oh. Yan. Ang tinuktok. Ang tinatawag.
Mm.
Yan, kain po mga kaFarmVin.
Masarap. Masarap.
Kulang sa alat.
Kulang sa alat. Ay, masama anak ko maalat.
Mm, ayos na yan.
Isa po agad.
Ako po nakakamay at gawa ng masarap-sarap. Patayo ako doon. Ano anak? Ayos.
Ayos, ayos na. Ito ba anak ang masarap o itong lahog na ito? Ito? Ayan, oh. Masarap.
Gata.
Hindi, yun yung ano ng buko.
Are po, oh. Yan oh.
Ganun pala ang paggawa ng sauce nun, daddy.
Ano yun?
Yung gayon yung buko.
As almusalan po.
Sarap na, anak.
Lasang ahang.
<laughs> Anak, nasa na ba yun? Ito agad ha. Uminom ka na. <laughs>
May pangontra na.
Oo. Para in case, oh.
Hmm, yan po.
Pagkakain mo ha, ito ha. Inom ka nito.
Oh, sandok na po mga kaFarmVin. Ito po oh.
Huwag ka na muna mag-comment. Eh, iniisip mo na agad ang kakamot.
Iya.
Makati.
Mm.
Hmm.
Sarap, baby, oh.
Kulang po ay sili. Wala ay.
Iyo, oh. Oh. Di ba nakain ka dati niyan? Yung gitna, yun ang kinukuha mo.
Ito po yung gitna niya, yung
Yung gumaan.
gumaan po. Yan, yan. Ito po.
Mm.
Yan.
Ah, pagkasarap.
Sarap po. Kain po.
Ah, daddy, pwede ka na magbinta.
Oo. Hindi na mapapahiya kaya sa mga bibili.
Sarap. Hindi na.
Ayun. Maganda yun.
Ang sarap.
Negosyo po are. Na naman.
Nga naman.
<laughs> <laughs> Ang dami natin.
<laughs>
Salamat po sa blessing po araw-araw.
Ganun palang paggawa, no?
Ate yun.
Ulis ka na.
Ang bilis naman anak.
Oo, nene.
Inom.
Sarap eh.
Kuya! Tapos na rin.
Mm. Bibilis kumain.
May pera pa.
Konti lang. Ubos bunso ha.
Siyempre, madaming kanin itong akin.
Ano po? Sa ate po ay, ano, allergy sa katang. Ay sinusubukan po namin ngayong pakainin ulit kung anong, ano, reaksyon.
Mm-mm. Katas po lang yun.
Kaya po pinapainom ko na agad ng cetirizine ay ano. Para hindi na magkate.
Buto na nga yun.
Agad naman, wala pa sa bituka. <laughs> Nasa ganito pa lang yun.
Bakit yung may nanghuli ng manok?
Mm. Allergy sa manok ay magnanakaw.
Hindi.
Ano yan? <laughs> Ano nang uli ng...
Hindi naman daw siya kasama panghuli. Pero namulutan eh.
Oh. Oh.
Sabaw lang po ang aking hinigop. Abay, yun na nga eh.
<laughs>
Nandun ang katas ng manok na iyan. Huli ka rin.
Yung pala yun. Ako gusto yan ni tatay.
Hmm. Hmm. Pupunta dito mamaya si tay.
Ngayon ko lang na-realize.
Masarap.
Pamelo pa.
Masarap nga yun.
Luya. Dapat pala po may sili. Sarap. Magpapakain lang po tayo. Manguha tayo ng mura.
Basta't may Milo ay pag ayaw niya ng ulam ay kakain yan.
fifty piraso pong mura ang ating kukunin ngayong umaga.
Maganda nga yung kumuha mura, ano. Tama yung mga pinagkukuha natin maganda.
Madami po mga ganda ang ano ngayong buwan.
Hmm.
Nasa buwan po yun. Tapos yung ibabaw po ng mura, kailangan medyo malaki-laki. Nasa ibab nasa patong yun eh.
Ang ibabaw. Mm.
Mm.
Yun ba muna ang gagawin natin bago tayo maglinis ng baboy, ano?
Ah, hindi, maglilinis na ako.
Maglinis.
Para tuloy-tuloy na.
Kung ako ang maglilinis, ano ba?
Hindi ah, sama na. Dito ako sa baba.
Kuya, yung remote akin na.
Ako doon sa taas.
Bago pa naman, ano.
Nanonood ako.
Alas sais pa lang po.
Ano?
Sarap eh.
San? Bad costume.
Bawal nga sa akin ang katang ba?
Bakit?
Costume ko?
Naisip mo lang yun.
Yung costume ko. Ah. Nandun.
Ang sarap ko. Kapag luto uli, makakain Mm.
thirty-five ang isang gayon pagka pambinta.
Mm, busog.
Nabili ano, tatlo isang daan ano.
Mm.
Yan pala yung nakakabusog. Ano nga?
Bambang. Ayos na po. Hmm.
Nawala po yung sili kong di kinuha. Aba, himala, hindi ka nagkuha ng sili sa likod. Asukal at
Yan, ote, kain na.
Mm.
Kain na kayong dalawa.
Asukal nga.
Yung ano,
Kain na.
Ay, ang panlasa ko.
Saka konting
di ba tatlo kayo
God bless you, toy.
Oh.
magkakapit bahay?
Ay, ang panlasa ko kaya
Ari, ote, kain na.
Gitna kayo, tapos
Yan, may bisita po tayo.
ay, ano na, yung tama ng alat.
sa baba. May sa babae.
Otoy, tikman mo rin bagong
Ay, pag nilagyan ko
Ay, oo nga
luto.
ng asukal,
pala.
Hmm,
Kala
iniisip ko.
tikman mo.
siya may kapitbahay niya siya doon. Tapos dito ka.
May konti pa rin.
Kain tayo. Kain, otoy.
Sa baba.
Ano yan?
Meron sa baba. Sa bahay niyo.
Ala, kuha pa yung mura.
Ha?
Oo ah.
Journalin.
Hoy, mura ang nailagay.
<laughs> Na-video ito. Na-video ko ito.
Ang layo.
Otoy, kamay otoy.
Hindi.
Medyo, pero
Magandang umaga ho.
Oo, yan oh.
kaya kong
Naka-video yan.
Si Otoy Sani.
Titikman ho natin yung
makipaglaro doon. Mapunta ako doon.
Oo.
Pero bawal daw.
luto ni Ninong na ano,
Oo.
Bakit?
tinuktok.
Bawal daw sa
May kamot Otoy pala.
Siya daw magja-judge.
nagawa lang.
<laughs> May kamot na konti sa lalamunan.
<laughs> Lagi po kami dinadala niya ng tinuktok ay.
Oo.
Pero minsan nakakalaro mo.
Kaya lang totoo yan ay mura. Hindi tinuktok, hindi
Yan si Otoy masarap magluto ng
Nakakalaro
ano.
mga gayang ano.
mo minsan.
Mga gayang
Sa school.
Ganda sana nga at ano, pa, anong tawag dyan?
gata.
Lagi talaga ako.
May
Dapat pala Otoy medyo magulang-gulang ha.
Si Sia talaga, nakakatawa.
Yun ay masyadong mura.
Napunta sa napunta yun sa inyo?
nagsungkit ang ninong mo kahapon. Akala niya gumanat ang ganit
Oo.
Mm-mm.
tapasan.
Ikaw napunta doon.
Magulang ho ang ano, bata.
Ay,
Ay pag ano, ay mura
Oo nga, dapat pala.
siya nga.
pala. Mas mura pa dun sa dalawa niya
Mura.
Nakakatawa si Sia nagkwento
nakuha.
Uy, Utoy!
sa bahay.
Utoy, kain na Utoy.
Uy, kain na.
Oo.
At tayo magkakahid ng, magkakahid ako ng buko eh.
Oo, dali na. Dito ka, Utoy.
Magkaipon ka ng buko.
Maghugas ka muna ng kamay mo, ang dumi-dumi.
Papaahonin ko man ho yun.
Ah, aahon ka na?
Ah, papakunan mo.
Walang kasama doon sila.
Ah, sige.
Kain na, Utoy. Hindi ka pa nakain ng gabi. Ano yun?
Ay, kain na! Nagba, naggawa para limang piraso. <laughs>
Testing yan. Kung papasado.
Testing daw. Pag daw nagkain, maglalako siya.
Oo.
<laughs> Loko daw.
Pre, kain!
Masarap man ho ah.
Harap na.
Mamaya, mamaya natin titimbahin. Aba, may patong ka pa pala ah.
Hmm?
May patong pa.
Dumi ng kamay mo, L J. Maghugas ka na muna ng kamay.
Maghugas doon sa ano, lababo.
Yan.
Ano, hinalang ho yun? Tustahin na lang.
Noah!
Inuka ko na kagabi.
Ah.
Noah!
Ano, mag-time ka kagabi?
Mm.
Oh, hindi wala ko absent.
Huwag ka na maingay dyan.
<laughs> Wala nang gagawin eh.
Sabi, sabi nga ni Girlie, yan ang utak mo din talaga ay.
Oh.
<laughs> Trabaho sa gabi.
Bakit daw?
<laughs> Kahit nag-iisa.
Sa gabi ka na, sa gabi ka nagtrabaho.
Ano sabi ni ano?
Abay, malamig paggabi, Utoy ah.
Ano, ano sabi ni Jugar?
Malamig ah.
Sinabi mo wala na kain.
Mm, sinabi.
Siya may dapat po ito yung pinagatong.
Ikaw gagatungan mo na lang yun.
Pinagatungan mo na, Utoy.
Ay kung may naiwan nga, ay di sana ginatungan na niya bago umalis. Ay hindi pwedeng walang bantay. Baka masunog.
Ay, mahirap.
Kung meron na doon.
Kagabi ho sana gagatungan ko na ito, antok na.
Mm.
Hanggang gano'n na.
Ah, hindi mo na, ano, pinagatungan.
Mm.
Oo nga.
Di, di ko na ginatungan.
Siya nga.
Natapos mo yun, isasalang.
Mm.
Tiyaga.
Pag desidido naman ay walang problema, walang ano.
Hanggang alas dose. Ano man, mahigit nasa isang libo pa din yata yun.
Oo.
Katulog ako doon sa sako.
Hmm.
O, hindi tapos nga naman.
Nakahiga ako doon sa
Siya nga. Maganda nga yun.